<clears throat> Yan. Sa hirap ng buhay, ang bigas namin, hinaluan ko ng mais. 1 kilo, 30. Ang bigas, 250 dito sa probinsya. Mayaman na lang makakakain. Ako kahit papaano kakakain pa rin ng bigas, kaya lang may halong mais. Yan. Pero masarap din siya, oh. Kaya mo tipid. Para meron kang maisubo sa iyong bunganga kahit papaano. Daing. Dati paprito-prito manok, barbecue. Ngayon, pritong isda, daing. Kailangan din natin maghigpit ng sinturon. Dahil sa hirap ng buhay, sa mahal na mahal lahat ang bilihin. Kung ano lang hindi tumataas. Ayan. Saluhan niyo ako, guys, oh. Kaning may mais. Giniling na mais yan. Ayan. Peace.